Para sa isa sa mga number one fan ng PickDrop.
Ay! Magtulog
Sama-sama ka tuloy.
So,
Anong message mo sister sa PickDrop one year ago?
Ayusin niyo.
one year ago. Ay, good luck. Basta.
Ay, good luck.
Tignan mo, di ba pag may camera sa harap mo?
Walang tiwala.
Ang hirap kaya, no?
Good luck. Kaya nyo yan. Basta enjoy lang.
Nakaka-pressure.
Yung one yung yung pick drop na one year ago, yung unang buwan pa lang na mga bagito na ano,
Yung one year ago.
Bagito.
Ah, yung nag-start kayo?
anong message mo sa kanila?
Ikaw, tito ka na.
Anong message mo sa sa sabi ko sa'yo, ayaw niya, siya pa rin.
Nung nag
Ah.
Nakaka-pressure kasi.
Nung nag-start kayo, syempre, parang you need to push hard noon.
Daming side comments eh, no?
Mm.
Ngayon naman, um,
Push harder.
Push.
harder.
Hard, more harder.
More.
Harder.
Di, basta enjoy nyo lang yung sa gig nyo sa Sunday.
Mm.
Yeah, message mo sister sa PickDrop ngayon.
Ngayon, yun na nga, good luck.
Good luck.
Have fun.
Have fun, enjoy nyo, and yun. Basta masaya. Saya lang.
Eh, proud ka ba na nakikita mo yung asawa mo sa stage? Yan yung asawa niya.
Oo naman.
Eh.
Kasi masaya siya sa ginagawa niya.
Oo. Ano mas gusto mo yung Rolly nasa computer lang o yung your, Rolly na nasa gitara?
Yung sa gitara, mas productive siya
Yeah.
Hindi, nagsisinungaling yan.
doon.
Gusto niya yung rolling nasa kanya.
Ay!
Way!
Putang ina, like it! Like it! Ay, wala.
Nalanggam ako. May langgam, may langgam. May langgam eh.
Eh.
Kaya ano, puyat na to. Iba nang sinasabi niya.
Hindi, hindi, nagsas hindi, hindi nagsasabi ng totoo.
Message message sa mga ano sister, mga manonood.
Manonood.
Sa manonood, ah, wag
Please like and subscribe!
wag na wag na kayong magreklamo.
PickDrop.
Basta support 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 ang OPM, tangkilikin, saka
Huwag na kayo magreklamo.
Grabe sa huwag magreklamo.
Makikinig lang kayo.
Okay, reklamo pa kayo.
kayo na yung mag-adjust.
Nakikinig na nga lang kayo,
Oo nga.
Kayo na yung kayo na yung
re-reklamo pa kayo.
Oo nga. Manood na lang kayo.
mag-adjust.
Ano sister?
Wag na yung magreklamo. Kayo na yung mag-adjust kung merong mga
Kasi yeah.
Naalala ko tuloy yung comment dun sa YouTube.
Gagawin ko.
Ang galing, ang galing nga eh.
Buti pa yung problema ko, nagsasabay-sabay.
Nag, parang nag gusto ko, gusto ko mag-reply doon. Gusto ko mag-isip ng nakakaano na.
Anong sabi niya nun?
Buti pa daw yung problema niya, kayang magsabay-sabay.
Kaya magsabay-sabay.
Gusto ko na replyan din yun eh. Sabi ko, gusto mo wala problema mo sabay-sabay, isama kita. Gusto mo.
Wag. Bawal mang-away ng basher, bawal.
Maganda i-ano pa natin.
Bawal mang-away ng basher.
Di, doon
Ah.
Maganda
magsisimula yung
Pahabain
may simula yun.
doon
natin.
Dadami likes na doon, dadami likes.
magsisimula yung followers.
Oo nga, doon
Oh,
Ah,
followers.
yung mga
ayan.
Dadami mag
basher.
Oo, mga basher.
dadaming susubscribe, makikinod. Ano, totoo ba yung sinasabi? Ganun ah.
Ayan. So yung ginawa mo sister na sinabi mong kayo na mag gagawin kong memes yan. Yung katulad na ginagawa ko kay Jake.
Memes.
Naghahanap kasi ako ng mga
Memes.
Memes.
yung ano nyo eh.
Hindi, memes.
<laughs> ano?
Ikaw nagsabi, memes.
Silent, silent R.
Ang haba nito, 3 minutes na.
Silent R.
Anyway, good luck.
And good night.
Like and subscribe.
Ay, ako, ako pa ba? Tama na.
Ay, mag
Good luck, PickDrop. Ganun.
Oh, good luck, pick drop. Pick drop.
Eh, PickDrop with silent R.
PickDrop.
Pick drop.
Ah.